Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Hello guys! Hello! Welcome back again sa aking YouTube channel. This is Mavic Realuyo on the hand. Hello. Hello guys! So ano, hindi ko alam kung mahina ba yung boses ko or what. Wala pa akong ano yan, wala pa akong mga speaker, ay speaker. So yung pang speaker ba yun? Tawag doon? Mic pala, mic. Sorry. Wala pa ako niyan. So lakas ako yung boses ko ng konti. So mabilis na vlog lang to kasi parating na yung mga amo ko. Naisip ko lang, namiss ko mag-vlog. It's been a while, 2 weeks or more than 2 weeks na akong hindi nagba-vlog talaga. Kasi I've been busy sa church every Sunday. So, wala, whole day ko talaga nasa church talaga ako. So, it's good. And it's really good kasi productive yung day off ko, Sunday ko. Minsan pagod, but it's good kasi I'm serving and helping sa church. And yeah, it's my joy, alam mo, to serve. So anyway, going back, gusto ko lang to i-share or awareness for me, then for me. And kailangan awareness para sa akin, sa mga taong nandito sa Hong Kong, yung mga kababayan natin nandito sa Hong Kong, o yung mga papunta dito sa Hong Kong, no guys? And parang ano, bibigyan ko lang siya ng opinion ko lang. So, kaya magalit sa akin. Opinion ko to, observation ko din. So, technically, gusto ko lang i-share dyan. Ilalagay ko dyan sa screen. Dito or dito. Basta dyan. Ilalagay ko yung bagong ano, parang paalala ng Consulate ng Pilipinas about videos, mga sexy, scandal, whatever. Yung mga malalaswa or mahalay na picture or videos na pinopost natin sa social media natin. May batas sila dito. Basta basahin nyo na lang yung post ko dyan. Na ano, batas na, ayun nga, na bawal mag-post ng mga malaswa, mga sexy, or anything like that. Kasi merong, parang pagkakaalala ko, may 3 taong pagkakakulong and may multa. Pag once na nahuli ka or na-detect ka na gano'n, nagpo-post ka ng anything like that, scandalous videos or image. No guys, so ayun lang, gusto ko lang maging aware lang tayo, ako, maging aware din ako, and then sa mga kababayan natin, mga Pilipina at mga Pilipino nandito sa Hong Kong, ano. Kasi napansin ko lang, and like I share before, is Hong Kong is ano, medyo maluwag tayo. Maluwag ang rights ng mga helper, rights nating mga migrant worker dito sa Hong Kong is may freedom tayo. Not like in Middle East, no? Talagang, ano, hindi ka talaga Kahit day off nga doon, mahirap eh dito. So, medyo maluwag ang freedom natin dito sa Hong Kong. So, in a way, somehow, I'm not judging anybody. Somehow, observation ko lang na take advantage na natin yung freedom na tinatawag ko, sinasabi ko. Kasi dito, napapansin ko lang, I don't want to judge anybody, but observation ko lang. Siyempre, ako, Pilipino, Pinay, minsan parang na, ano rin ako, na out of place. Alam mo yon, yung action ng mga kababayan natin, na the way sila manamit, the way sila, ano, I know, it's, sa kanila yon, sila yon. But somehow, ano yung, minsan kasi exage na in a way na talagang maano ka, yung parang lahat talaga mapatingin, no? So, and then, I remember meron din sa newsfeed noon, parang nag-viral din siya na katulong siya dito, and then, nagpo-post siya ng mga sexy picture. Yung parang ginawa siyang model, gano'n, sa sasakyan. I don't know if familiar kayo, no? So, sinishare ko lang to guys, para magkaroon kayo ng idea what's happening dito sa Hong Kong din, diba? Yun. So, but sadly, hindi ko naman sinabi, parang nakakahiya as a Pilipino. Alam mo yun? But sadly, ano kasi, ganito yung inisip ko. Kasi ako, dumating din ako sa buhay ko ng ganyan. But, syempre, nandito ako sa bansang Hong Kong. Ang purpose ko, kung bakit ako nandito, is to work talaga. So, ang parang minsan ang observation ko, yung sobrang laya natin, pwede natin gawin yung ano natin, pag day off natin, ganyan, or holiday natin. So, parang yung iba, parang nadadala na sila ng freedom nila, natitake advantage na nga natin. Parang nagliliwaliw <laughs> yung term na yun. Yung parang nagwawala na sila dito sa bansang Hong Kong. Kasi parang, sabi niya, pag nasa Pilipinas, hindi nila magawa yun. Alam mo yun, yung parang, may naalala nga ako basta may nag-comment sa picture na yun, ay sa video na yun, sabi, sunduin nyo na yung asawa nyo dito. <laughs> Nag-iskandalo dito. May ganong mga comment. So, it's sad. It's sad talaga. Totoo lang. Siyempre, parang tayo, as ako, as a Pilipina, as Pinoy, di ba? Parang pride din nating lahat yun. Na pag mayroong na, parang mayroong na, ang tawag yun, na nasasabihan ng ganun. And then, especially sa mga amo dito, guys, talagang updated din sila. Dito sa bansang Hong Kong, in-update din yung mga, updated din ang mga amo dito sa mga chismis, mga helper. Alam niyo yun? So, kaya minsan, nagkakaroon ng stagnant. Ang salita niyo, parang nagkakaroon din ng, minsan ng bound, ng ano, ng maling impression sa atin yung mga amo natin. 'Di ba? Na ganto, gano'n sila kumilos, gano'n sila yung nakikita nila or nababalita. Alam mo yun, parang minsan, Nakakahiya. Kung sa totoo lang guys, nakakahiya isipin na ganun yung tingin sa atin na, di ba sabi nga, katulong na nga tayo, ganun na nga yung tingin sa atin ng iba, di ba? Nakatulong tayo dito. And sometimes we need to, ano tawag dito, ano rin natin yung dignity rin natin as sa Pilipino, sa tao, i-ano rin natin na may respect pa rin tayo. So, ayun guys, coming back. Sana na-record yun, no? So, tumawag lang yung amo ko. May football class daw ang alaga ko. Buti na lang may tira pa kami food ngayon lunch. So anyway, going back lang yun guys. Ayun yung gusto ko i-share. Maging ano din, awareness din tayo and reminders din para sa akin at sa inyo mga nandito sa Hong Kong at yung mga papunta dito sa Hong Kong. Siguro ang ano ko lang, ang advice ko lang is focus lang tayo. Hindi ko naman sinasabi na hindi nyo pwedeng gawin yung mga bagay na ano. Kaso lang, ayun nga rin eh. Siyempre ako, parang ngayon, parang inisip ko, ako yung batang napunta din sa Hong Kong. Tapos lumaki ako sa church. Parang alam mo yun. Parang nakarinig ako ng mga word of God. Nabago na yung perspective ko sa buhay. And yung the way I act din. And the way I dress up actually is nabago na rin. In a way, yung decent, modest na ano, na pananamit. So, ayun lang, ingatan natin yung kahit paano, yung dignidad natin sa tao, sa babae. And kasi this, ano, meron ngayong nagba-viral na sinishare din ng mga ibang vlogger din na sikat dito sa Hong Kong. Na ganun nga may scandalous, ano, ng mga Pinay. So, it's sad na gano'n na kumakalat yung, kasi alam mo yun, ako, nadudurog yung puso ko in a way na, syempre, malalaman ng mga amo, Kasi ganun yung may mga amo dito na nagkaganon, nagtatrack ng mga record ng mga Pinay, mga chismis ng mga Pinay, alam mo nyo guys. And minsan, nabubuntungan yung mga walang alam. Alam mo yun? Totoo lang, nabubuntungan yung ibang walang alam. Yung ganito yung mga Pilipina. Parang nagkakaroon ng misconception sa ating mga Pilipina. Ano? So, ayan, praise God lang talaga na mababait yung mga amo ko. And I know na, mapagkakatiwala naman ako ng mga amo ko kasi talagang shinare ko naman sa kanila kung saan ako nagpupunta. Talaga normally church lang talaga ako. Yung inaanuhan ko, church lang talaga. Since nagpunta ako dito sa Hong Kong, nagala ng minsan, ng konti. Ngayon talaga as in, wala talagang gala kasi mahal ang gumala. Dati pinapondan ko pa yung paggagala, pero ngayon dahil financially educated na tayo, ipunin na lang natin yung ating paggala. Gala tayo minsan, may, katulad is nasa church ako, minsan may blessing na galing Sa iba, na makakagala tayo sa ganyan, ng libre, makakain tayo sa ganyan, ng libre. Alam mo yun, yung blessing na yun, ayun sa akin, okay na yun. Eh, hindi naman ako naghahangad na malibot ko ang bansang Hong Kong. Kasi ang tanong, ang alam mo, totoo lang guys, yung mga amo dito, mas nagugulat pa sila sa ating mga helper. Kasi tayo, nalibot na natin ang Hong Kong, nakalabas na ng Macau, nakapunta ng China. Yung mga Chinese dito guys, hindi pa sila <laughs> nakapunta sa mga lugar-lugar na mga saan-saan natin nasusuotan ng mga Pinoy. Talagang sila, hindi pa nila napuntahan yun. Tayo, napuntahan na natin. Alam mo yun, na parang sa bansa nila, ano pa sila, tourist pa sila sa bansa nila. Samantalang tayo, parang kung ano, nag-work tayo para kumita ng pera. Ano, tapos ganon, yung parang nagiging tourist din tayo in a way. Isa, yun, basta nanghinayang lang ako sa pera pag gano'n sa gala. Sabi nga nila, memories, you can make, and ano, mga memories na, ano lang, mura lang, mura. So, ayun lang yung advice ko, advice, opinion, and reaction ko sa, about doon sa ano. Ingat lang kayo kasi may ano talaga, may medyo mahigpit na rin dito sa Hong Kong. So, ingat kayo dun sa pag-post and sa yung mga malaswa or anything na mag-join na nyo, ingat kayo guys. Kasi, gusto ko lang share na mag-focus na lang kayo kung ano yung sa trabaho, focus kayo. Siyempre, hindi ko naman sinasabi na huwag kayo magsaya. Alam mo yun. But, ilagay nyo din yung sarili nyo sa sitwasyon na yung hindi kayo mapapahamak. Alam nyo yun, guys. Yan lang naman gusto ko share. Reminder para sa ating lahat. And wag natin masyadong anuhin yung kalayaan na meron tayo dito. And anuhin pa rin natin yung dignidad na meron dapat tayo. So, ayun lang guys. Gusto ko lang i-share today's video. And yan, pauwi na yung mga amo ko. And sa mga lahat ng mga nag-subscribe sa aking YouTube channel, thank you so much guys. And kung hindi ka pa nakaka-subscribe guys, please subscribe sa aking YouTube channel. You can click the bell button there para updated ka sa aking mga videos. And I will try my best na makapag upload this March. And yeah, and I hope to see you guys soon. And sana okay lang kayong lahat. God bless guys, and see you in my next vlog. Bye guys.